So what's up guys? Another video sa another blessing. So ngayong araw mga kabay, ipakilala ko sa inyo yung vlogger at gamer dito sa Pampanga. At alam nyo mga kabay, siya rin ang nakabili sa sasakyan na mamahalin na Corvette ni Daniel Padilla. At marami pa yan mga kabay. Nito lang mga nakarang araw, itong gamer at vlogger na dito sa Pampanga ay nakabili rin din siya ng supercar tulad na ng Lamborghini saka McLaren. Kaya ngayon mga kabay, ipakilala ko sa inyo kung sino siya. Dito lang yan sa Angeles City, Pampanga mga kabayan. Tara, let's go!
Tandaan nyo dati yung binenta ko kay Boss Toyo, yung Corvette ni Daniel Padilla, siya yung nakabili noon na taga Pampanga. Feeling ko iti-trade din niya sa akin yung Corvette ni Daniel Padilla eh. Guys, abangan nyo, sobrang solid tong unit na yun, no? Tara, let's go! Yun, Boss Perks.
Hello.
Boss.
<laughs> Welcome, welcome.
So yun guys, kasama natin ngayon si Boss Perks Gaming, si Lito Paldo. And actually guys, siya nga pala yung nakabili last year nung Chevrolet Corvette ni Daniel Padilla. Di ba, boss?
Yes. Nandito eh. Tara, pakita ko sa inyo.
Pogi, oh.
Oh.
Gusto mo ma-check bro yung ano, yung auto?
Sige, check natin.
Nga pala, gusto mo i-trade back sa akin yung ano, yung Corvette ni Daniel Padilla, kaya kami nagpunta dito. Pwede ba natin ano yun?
Nga sana eh.
Ikutan?
Pwede naman, pwede naman.
Sige, ikutan natin guys. Mukhang babalik sa akin yung Corvette ni Daniel. <laughs> Para sa akin kasi boss, isa to sa mga holy grail ng mga sports car dito kasi syempre, guys, ito ay Daniel Padilla pa din nakapangalan to hanggang ngayon. Gusto mo mag-upgrade, iti-trade mo sana sa akin to.
Kaya nga eh. Sad ako. Sobrang napamahal sa akin to eh.
Oo. Tsaka ano, first, ano namin to.
Kotse ba naman ni Daniel Padilla to? <laughs> Saka ito yung sports car na unang napundar namin.
Tsaka kauna-unahan ano namin.
Dahil merong VIP client ang tumawag sa akin. And guys, interested daw siya makita yung mga supercars natin. This 2020 Lamborghini Huracan. Guys, take note, 5 million worth of upgrades to. And also, this 2021 McLaren 570S. Guys, dalawa lang to sa buong Pilipinas. And guys, hindi lang isa, kundi dalawang supercar yung i-deliver natin sa Pampanga. Kaya tara, samahan nyo ako. So guys, syempre supercar to, hindi na natin iti-take yung risk na ibiyahe ito sa kalsada. Kaya sasakay natin siya sa truck bed para at least safe yung mga supercar natin.
Franz Hakim. Franz Hakim. Famous vlogger. Ayan o.